Mag-ano din kayo, hindi naman kayo tagapagmana ng kumpanya eh, kaya mag-vacation leave naman kayo mga idol. <laughs> Hindi na mag-start ng motor natin eh, kaya ano, pa-rescue tayo. Buti na lang meron sila. Ayan, so mga idol, andito na kami sa ano, may Patapat Bridge. Ayan, Pagudpud. So kasama natin si Cooper. Oy, Cooper, pakita ka daw yan oh, sa camera. Oh, yan, tignan mo yung ano. So si Cooper yung kasama natin, oh, nandiyan oh, sa harap. Night rides kami, papunta kami ng Baguio ngayon. So ayan, nandito na kami sa norte. Bale, one and a half hours hanggang dun sa Ballesteros. One and a half hours hanggang dito sa may ano, Patapat Bridge. So ayan na nga mga idol. Update kami mamaya pag nasa ano na kami, Laoag or La Union. So ayan, let's go. So ito nga, ang ganda ng Patapat Bridge oh. <laughs> Hindi kayo makakarating dito mga idol kasi ano, puro kayo trabaho. <laughs> Mag-ano din kayo, hindi naman kayo tagapagmana ng kumpanya eh, kaya mag-vacation leave naman kayo mga idol. <laughs> Iyon, so hanggang dito na lang yon. Let's go! Yan, so mga idol, nagpa nagpa-back up muna tayo sa mga tropa dito sa Pasukin kasi ano, mukhang nasabugan tong ating ano motor. Di na kinaya mga idol. So ayan. Ah, ayan, tinutulak tayo nila Idol D J ata. Oo, D J. So shoutout natin si Papa Mark Argel, ayan, Ngok Zone. Mga tropa niya dito sa Pasukin, ayan, shoutout. So patulak muna tayo dito mga idol. Di na mag-start tong motor natin eh, kaya ano, pa-rescue tayo. Buti na lang meron sila. Lang kung anong nangyari sa ating makina. <laughs> Sinuswerte nga naman eh, no. Hindi tayo kasi huminto, kaya ano, siguro tukod o siguro sabog, wala, basta. Depende na sa ano, sa motor natin, ano. Ah. Okay, okay, ayaw man. Boss kami naman. Thank you ah. Next time ulit, next time. Kita kita sa susunod. Bye-bye kan. Bye kan. Bye kan. <laughs> Tara. Tara, ano, hindi na gawin din. Ay. Ag agkumog no ano na taray. Diyan ti baba. Pasya ka master. Thank you ah. Wen wen, chat chat na lang. Yun, okay, medyo okay na. Antayin na lang natin. Sige, Papa, thank you. Wen. Thanks, thanks.
Okay na, salamat sa mga tropang Kuya Works. Ayan, shoutout natin yung mga tropa ni Papang Hook Zone dyan sa may ano, uh, Pasukin, ayan, Ilocos Norte. Ayan, shoutout sa inyo mga tol, salamat. Ayan, ride safe and peace out. Kita-kits sa susunod. Ayan. Um, dahan-dahan na lang tayo dito mga idol kasi baka biglang pumalye, wala na tayong tropa dyan sa La Union. <laughs> So hanggang dito na lang. Salamat ulit mga idol, Kuya Works. Ayan, shoutout natin yung ano nila, um, shop nila mga idol. Ayan, so let's go.